Naririnig niyo ba yung naririnig ko, guys? Naririnig kong magtulak na ako. Pumipintig na yung hita ko. Sobrang lamig. Wala na makikita. Sobrang lamig dito, guys. Nanginginig na yung mga daliri ko. Grabe. Sobrang lamig. Lakas pa ng hangin. Grabe, revpal. Sobrang lamig. Good morning mga karamen. So ngayon pupunta tayo ng Tagaytay. Tatry natin mag long ride na ang dala lang natin pera ay 20 pesos. So sige, samahan niyo ako. Time check, 6 o'clock. Dito na tayo sa may Pasita Complex. Time check mga karamen, 6:24. Andito na tayo sa may Calax. Time check guys, 6:45. Nandito na tayo sa may Nuvali. Buhay pa rin yung 20 pesos natin. <laughs> So papahinga na tayo saglit, tapos diretso na tayo sa Marcos Mansion, tapos revpal. Bakit umulan? Wala akong preno sa ulan. Ay, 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 ay. Okay mga karamen, dito na tayo sa umpisa ng Marcos Mansion Climb. Okay. Dahan-dahan lang tayo. Chill-chill lang. Kasi malayo-layo pa ang ating lalakbayin. Basta consistent lang naman yung pacing mo, makakarating ka rin kahit mabagal. Morning po! Ito, ahon ulit. Ang ganda ng view. Pakita ko sa inyo. Ano? Ano ang view? Unti-unti lang. Unti, unting mararating. Kalangitan at bituin. Okay. Last gear.
Final gear na natin. Ah, bakit kaya pag umaahon, feeling mo, lambot ng gulong mo sa likod. Huh! Konti na lang. Huh! Iba yung hingal. Pag 2 weeks ay hindi nagbike. Huh! Grabe. Nandito na tayo. Marcos Mansion. Ay. Sana ulit natin yung ahon. 7:21. Alis na tayo ng Marcos Mansion. Grabe. Nararamdaman ko may pumipintig sa kanang hita ko. Sana hindi magtuloy. Ayan na yung kambalahon, guys. Tignan niyo kung gaano katarik. Oh my goodness. Eh, chill lang. Ay. Konting recovery. Mas mahabang ahon. Huh! Huh. Kaya pa, sir. Kaya pa. <laughs>
Saan pa kayo, sir? Galing yan?
Muntinlupa po. Ay. Dahan-dahan lang. Oo nga. Feeling ko ma-fog sa taas. Okay, okay lang. Chill, chill. Ako na ulit. Ginusto ko to eh. <laughs>
Pagdating ko sa part na to, wala na akong tubig. So kailangan ko nang huminto sa tindahan para bumili. Buti na lang at 15 pesos lang yung tubig nila. So pasok dun sa budget na meron <laughs> ako. So yun, may sukli pa tayong 5 piso. So yun, tuloy lang tayo.
Medyo pumipintig pa rin yung kanang hita ko. Hindi ko na lang masyado muna pinagpwersa. Ah, kagaya na ito, ang taas. Ah, my goodness.
Sagad na to gear. Sagad ng gear to. Ha, nabubulal na ako. Mahaba-haba pa. Ha, Diyos ko. Mahababang ahon pa. Ha. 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 10%. Ha. Wala pa bang lusong? Okay. Pahinga muna tayo sa patag. Ha. Ha. Doon sa brown na gate. Pahinga tayo doon. Medyo mafog na. At malamig. Oh. Ha, pahinga. Okay guys. Dito na magsisimula yung last 2 kilometers. Kita niyo ba yung daan na yan? Ah, lamig. Ay, ang lamig. Ay. Ang lamig, ang lamig, ang lamig, lamig. Ah, sana hindi umulan. Ah, kita niyo ba yan guys? Oh my God. Ang tarik. Ay, ay, ay. Ay, Diyos ko po. Okay. Slow and steady. Ah, pumipintig na yung hita ko. Naririnig niyo ba yung naririnig ko guys? Naririnig kong magtulak na ako. Ha. Oh.
Sige, kaya mo yan. Hanggang sunod na poste. Come on. Hanggang sunod na poste lang. Next na poste. Come on. Oh. Oh my God. Medyo matarik. Sorry guys. Pero magtutulak tayo hanggang doon sa pangalawang poste. Oh. Tarik. Pahinga muna tayo dito mga karamen. Grabe pagod ko. Iba talaga pag 2 weeks or kahit 1 week man lang na hindi nakapag-bike. <sighs> Sobrang hingal. Grabe. Ay sabihin natin nagbabike to work ako. Wala, grabe pa rin talaga. So ayan, pahinga muna ako. Okay, habang ko ng sasakyan. Okay.
Try natin. Grabe ang kunat. Kunat pa dyakan. Grabe. Ay, ay nga. Tulak na natin. Alang belo. Tignan nyo mga karamen. After ko magtulak na yung ilang metro, wala na makita. Sobrang mafog na. Grabe. Wala na makita. Grabe, lamig. Grabe. Wala na makita sa revpal. Oh. Wala na makita. Konti na lang. Nag-cramps yung hita ko. Konti na lang.
Ah, grabe. Wala na makita guys. Sobrang lamig. Tulak ako, tulak. Hala. Epic fail. Pero andito naman na yung all is well. Oh, grabe, sobrang lamig. Wala makita. Oh, grabe. Sobrang lamig. Wala na makita. Sobrang lamig. Parang nagyayelo na dito. Sobrang lamig dito guys. Nanginginig na yung mga daliri ko. Ah, grabe. Sobrang lamig. Lakas pa ng hangin. Ah, grabe revpal. Sobrang lamig. Ah, medyo umaambon na. Umpisahan na natin. Baka abutan pa tayo ng ulan.
Dahan-dahan. Namanhid yung kamay ko. Maambon na ulit. Ay, ay, ay. Ay. Huwag naman sana magtuloy. Ah, lumalakas. Ah, lumalakas yung ulan. Ah, kailangan ko sumilong. Silong, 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 silong. Ah, ayan, umulan na. So yun, balitaan ko na lang kayo pag nasa baba na. Bakit umulan? Wala akong preno sa ulan. Ay, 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 ay. Oh, ubos ang preno. <laughs> Okay lang, enjoy naman. Ah, time check, 9:09. Nakababa na tayo ng Marcos Mansion. Pauwi na tayo. Ah, grabe yun mga karamen. Akalain nyo, nakapag-survive tayo. Uphill ng revpal, downhill ng revpal. At higit sa lahat, nakasurvive ang 20 pesos natin. May natira nga lang 5 piso. <laughs> May natira 5 piso sa long ride natin. So, ayun. Pauwi na tayo. Nandito na ako sa may bandang Nuvali. So, ayun. Okay mga karamen, naka-equip na yung ating pangsalag sa napakainit na panahon dito sa baba. <laughs> Okay, pauwi na tayo. Kita kits. Ay, mga karamen, kung nakaabot ka sa part ng video na to, maraming maraming salamat. Subscribe.